Mga kaina, nandito po kami ni Ella at ni Daydayan sa labas ng bahay. Ano, Daydayan? Ay, si Daydayan ang ano. Urong ikaw ya, Bi, urong ka dito. Ayan po, mga kaina, ito po ay, ako po ito, ipapakita ko lang po sa inyo. In-unbox ko na po ito kanina, mga kaina. Galing po ito kay Sir Torps Kalanta. Thank you so much po, Sir Torps Kalanta, sa pinano niyo po kay Ella pang massage. Ayan nga po. Hindi pa po namin na-assemble po ito. Hindi pa po namin nasunod-sunod kung paano. Mamaya-maya po, mga kaina, ipapagawa ko po kay Kama. Kasi nga po si Kama ay wala po ngayon, mga kaina. May pinuntahan po at ayan nga po, magtamang po ito po muna tayo nila Ella. At si Ella naman po, mga kaina, ay kakagising lang po nito. Ayan, nandito po kami ngayon ulit sa aming pwesto ni Ella. Dito lang po kami, pati ni Daydayan. Ay, Daydayan. Oh. <laughs> Si Daydayan po ay lagi po namin yan nakasama si Daydayan dito. Kahit no kahapon po hindi namin nasama si Daydayan. Ano, Daydayan? Pagpasyal natin, mapasyal tayo mamaya, ano? Masama ikaw, bre? Masama daw po si Daydayan. At ayan nga po, mga kaina. Maganda-ganda na naman po dito. Ang ano, kanina po ay lakas po ng ulan. At habang kami po ay nasa loob ng bahay, kahit papaano, ayun, gumanda-ganda na naman po. Pag tag-ulan po, mga kaina, pag nagtag-ulan na po dito talaga ang mga puno po dito, tsaka yung mga halaman talagang gaganda po gawa ng lagi pong naanuhan po ng ano, didiligan. Sila naman po ay nananahimik. Ano be? Hi ka sa kanila. Thank you ikaw kay Sir Torps. Thank you po, Sir Torps Kalanta. Sabi mo nga. <laughs> Tahimik po at kakagising lang po nito eh. Pinakain ko na nga po ito, mga kaina. Ano be? Ha? Si Daydayan, inaayos niya po yung binuksan ko pong box. Si Daydayan ay ano po ito eh, mabait po ito si Daydayan. Lagi po nitong kinakasama-kasama si Ella lagi eh. Kahit saan pumunta si Ella, mga kaina, ay nakasunod-sunod lang siya. Tapos habang kami po ay naglalakad-lakad din nila, ayan, sunod-sunod din po yan. Tapos Ella ay sinasakay ko po sa kanyang wheelchair na galing po kay Mamaan. Bibi, malayo-layo nang napapasyalan na ito eh. Kasi ano na yung kalsada, yung pathway, eh, tapos na. Kaya kami po ay namasyal-masyal na ni Ella sa malayo-layo. Ano? Sa susunod din makakarating na po kami niyan dun sa may ano, dun sa may gilid ng ano, ilog. Ano, bibi? Sa pagtuano po ng stroller kasi po dire-diretso na po eh. May maliit po ditong pathway, oh. Ano, bibi? Mapapasyal tayo? Ha? Mapasyal po kami. Sama-sama ito si Ella tsaka si Daydayan, mga kaina. Ano, Daydayan, masama ikaw? Masama daw po si Daydayan. <laughs> Masama daw siya. At si Ella po, mga kaina, kung mapapansin niyo, tahimik na naman po, may tinitingnan na naman dun, oh. Lagi po yan dyan nakatingin sa mga halaman. Dami po kasi dito, mga kainang halaman eh.
Nag-ano po yung mga halaman. Ang mga halaman po dito, yung iba po namumulaklak, yung iba po hindi. Pero mas gusto po kasi, dati po, nagtanim po kasi niyan mga kaina, alam niyo po yung tatay ko po. Mahilig po yung tatay ko sa mga halaman na yung iba-iba pong kulay na dahon. Pero hindi po siya namumulaklak. Tapos yung gumamela lang po doon banda sa unahan, tinanim nga po namin nung nakaraan. Kaya gusto lang po nung tatay ko dati ay yung mga ganun lang pong halaman. Magaganda po pag naiinitan po, nag-iba-ibang kulay. May yellow, may glow green, violet, yung mga ganyan-ganyan po ang kulay. Ano, bebe? Tahimik po sa Ella. Kami po ay mag-end na po muna. Ano? Bye-bye na po kami. Ano? Bye-bye. Bye-bye na, Daydayan. Bye. Bye-bye na ikaw, Daydayan. <laughs> Ayaw niya na daw.